Congressman, um, isa din po sa mga mabigat na pahayag ng Pangulong Marcos Junior nung nakaraang SONA, yung binabanggit po niya na kickbacks at S O P sa mga government projects. And then itong nakaraan, may sinasabi po si uh, Senator Ping Lacson, ang sabi niya, sixty-seven members daw po ng Kamara, ang contractors din daw ng sarili nilang government-funded infrastructure projects. Malinaw, may conflict on, of interest. Kayo po bilang member ng mababang kapulungan ng Kongreso, ano po ang reaksyon niyo dito?
That really I do not know the numbers, no? Pero I understand na may mga uh, congressman na rin na dating contractor na nagiging congressman na ngayon. I mean, uh, previously, nang hindi pa sila mga membro ng Kongreso, ang kanilang mga negosyo talaga ay construction. Ano? So, I do not know kung ilan sila eh, sa numbers ngayon, but yes, there is really that uh, numbers.
Yes, there is really. Sa inyo na rin po mismo nang galing. Merong mga dating contractor, naging congressman o kaya congressman, contractor na lang. Ano pa po kaya po pwede nating gawin, kayo po bilang miyembro ng Kongreso, para maiwasan na po yung mga ganyan? Kahit hindi sila mismo eh, sometimes pamilya nila.
Well, sa tingin ko naman na uh, dahil negosyo diyon, yon nila, uh, wala naman sigurong mali kung magninegosyo sila, provided hindi lang sa mga distrito nila, no? Uh, ang siguro sa tingin ko, for the out of delicadeza, uh, uh, huwag doon sa lugar na kung sila kung saan sila namumuno, no? Uh, may conflict of interest yun. Pero kung nangungontrata siguro sa tingin ko sa ibang mga lugar, sa ibang mga distrito, siguro sa tingin ko naman uh, dahil uh, kanilang negosyo yun, uh, previously, uh, wala naman yatang mali hanggang hindi sila nagkakamali sa pag-i-implementa ng kanilang project.
O, ulitin ko lang po, ah, okay lang po yun sa inyo, basta hindi po sila doon sa kanilang distrito. Yun po ba yun? Tama po ba yung nadinig ko?
I don't know, no, I uh, kung basta't hindi na sila membro doon sa kanilang construction company, ay, yung iba kasi, uh, halimbawa, isang kumpanya yon sila, uh, isang corporation, I think ang iba, bininta nila yung kanilang share, wala na sila doon sa kanilang mga kumpanya. Pag wala na sila doon sa kanilang kumpanya, I think the company that exists uh, previously, uh, pwede sigurong mangontrata rin kasi wala na sila doon.
Hmm. Aha. Oh, kasi meron po kasing constitutional provision mismo, no, sa mga miyembro ng Kongreso, no, yung binabanggit na ah, dapat eh kayo nagdedeklara, no, ng iyong mga fiduciary, I'm sorry, ng iyong mga ah, usapin po ng pa- pe- pecuniary interest, I'm sorry, dito nga sa mga government projects and sa anti-graft law din, no? Malinaw po iyon, ipinagbabawal yan, eh, conflict of interest nga.
Pero anong sa inyo na magkaroon talaga ng batas na lahat ng mga nasa Kongreso, nasa gobyerno in general, wala na po daw kamag-anak hanggang sa third or fourth uh, degree o, ng consanguinity ang makaka, ang makikihimasok sa mga biddings sa gobyerno, particularly po sa infrastructure projects.
I, I think mayroon namang existing na batas sa atin ngayon, Ted, na, na bawal naman talagang uh, uh, sumali, of course, uh, o makikisali ang mga uh, directly involved doon sa uh, mga implementation ng project
Mm, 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 mm.
Mm. Ah, Congressman, oh,
or programs.
Opo, opo.
mm.
Pero mukhang gusto hong palakasin pa, no? Na talagang, uh, kasi pwede congressman, uh, ako yung presidente ng kumpanya, ako dati yung nagmamanage ng construction company ko, eh naging congressman na ako ngayon, either party list or district rep. Gagawa ako ng kasulatan, mag- ako yung mag-resign na ako dito, wala na ako diyang interest, no? Wala na. Pero ang manager naman yan, anak ko, o kapatid ko, o kamag-anak ko, na siya naman din nakikilahok sa bidding do sa aking proyekto, sa aking distrito. Eh, congressman, parang niloloko lang tayo pag ganun.
Ay opo, talagang dapat nga, uh, talagang pa palakasin pa. Ako ay sangguni ako sa sinabi mo na, Ted, na uh, at least i-amend natin yung existing law na medyo bigyan pa ng uh, ngipin na para at least talagang mapigilan na ang mga ganon.
Mm.
Mm. Congressman, kung hindi man kamag-anak, um, kayo po ba'y aware na meron din daw mga congressman na may porsyento talaga dun sa mga contractor, dun sa ibang mga proyekto? Gaano po kalalim yung problemang yon?
Yan ang hindi
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung porsyentuhan ng mga congressman daw po.
yun ang hindi ko alam sa, no. Yun ang hindi ko alam sa, no. Uh, kanya kaya ma- mahirap namang itanong <laughs> natin sa ating mga kasamahan yan.
<laughs> Opo.
Pero <laughs> I'm sure.
So, opo.
Uh, <laughs> oh.
Naunawaan natin. Opo.
Opo.
Marami sila nakikinig ngayon sa atin, Congressman.
<laughs> Teka, huy, teka naman.
So, okay.
<laughs> Congressman, last na lang ako.
<laughs> Nakikinig ngayon sa atin, Congressman.
Oo.
Opo.
Last na lang po sa akin kasi 'di
Alright.
Sige, go ahead.
ba kahapon briefing sa Committee on Public Accounts.
Okay.
Tapos ito nga may sinasabi si Senator Ping may sixty-seven daw na mga contractors dyan sa Kamara.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Oh.
Kayo po ba pag nagsimula na po itong investigasyon, sabi nyo, TRICOM siya, eh, posibleng kasama ang Com- Committee on Public Accounts.
Oo.
May maisasa, maisasa publiko po ba? Kung may madiskubre po kayo na pangalan ng mga kasamahan nyo dyan, isa sa publiko po ba natin ngayon?
Mm. Na, na ano, na, na, na kontratista o involved
O, na,
Well, actually,
dito sa
na-involve po?
uh, sa, ti- sa, sa tingin ko, kasi ang hiningi namin sa listahan ng uh, sa Public Works and Highways Yung project name, yung status noon, at saka yung mga kontratista at saka amount ng kontrata.
mm. Mhm. Mm. Mm. Oo, hanggang mhm.
Pangalan ng kontratista doon.
Opo, opo. Meron naman din sariling ano daw ginagawang investigasyon si Presidente, no? And uh, siya naman na nangako din ano that he will name names, right? Uh, klaro ho naman yung congressman. Opo. Klaro ho naman 'yon, di ba?
Oh, yes. So, kaya nga doon sa hiningi naming listahan na, uh, Ted, uh, kailangan namin din ang pangalan ng mga contractor.
Mm. Mm. Mm.